Eh, gamitin mo muna habang hindi pa napitas. At yan nilalagay ko doon.
Dik, kakasahan ng hagdan, kakasahan. Sa lalim na yan.
Hindi naman din takbo, hindi naman marating ang laban.
Sa lalim na rin, pader eh. Ay.
Ay, di ni malwa na. Dahil di ni may kahoy.
Ay, oh. Ay, daig na rin yung ano? Daig na rin yung mabini.
Ay.
Ito ba eh? Daig na rin yung mabini. Sa tibuhos daw.
Ay, bartihan nga pala.
Ama ng lalim.
Hindi na nga nagluto, nagbabalot. Hindi na nagluto.
Ah, dito. Ay, isa lang, isa. Layo naman. Oo, aray.
Morning, good morning.
Vlog mo na.
Si good morning.
Ilaw.
Kakakonti naman.
Ay, may layo nga. Ay, pala, abot pa daw. Ababa nga yan.
Magkakabayo ah, kabayo din eh.
Ala.
Kapag labor ka.
Ay, ari, kaya pa ng kabayo.
Ang kabayo, di patag. Nahihirapan din ang kabayo.
Sa dulas. Pero kaya ng kabayo.
Ay, madulas. Oo. Madulas na pagka. Yun. Pag may edad na susunod sa kabayo.
Oo, yun. Hindi ang kawawa ay. Pero mabunga yan, oh.
Ha? Ha? Bilang daw, ilan?
Hoy, ilan daw dyan? Bilang, pabili ulam.
Count of the number.
Good morning, good morning.
Oh, bilang, bilang.
Bilang, mama may walang ulam eh ba? Ilan?
17.
18.
20. 20 ho natin eh.
Gawin mo 20.
22. 22. Kami laban.
Grabe dulas, mga idol.
<laughs> Grabe dulas naman.
Good morning, good morning.
<laughs> Hindi mo narinig good morning. <laughs> Good morning. Kailangan nga ng dulas.
Good morning, good morning. Ibitin.
Para nasa biting bayag yan, oh.
Ah, daig pa.
Daig pa na.
Wala dadaanan ganito doon. Hindi naman dahilig yan. Matalay kay dahilig naman dadaan mo.
Hindi nagkakamay. Panalo ba?
Naman nga ng ano. Tarak. Hanggang din pa.
Ay, Titi Nice.
Ha?
Putang ina, yun ang nagpasikat eh.
Naku po.
Sabi niya.
Para lalo lugi.
Ay, yun ang nagpasikat. Ay.
Parang gusto maabunahan.
Lago.